Mukha mo dito. May magagawa ka?
Grabe, guys.
Nanghahawak ka ng titi, tangina, kanina ka pa. Sumama ka sa akin mamaya, tangina, pagbaba.
Kawawa tong tao na to.
Tangina.
Panoorin niyo.
Nanghahawak ng titi, sir. Ano to?
Ah, sige, di ako paglabas.
Oh, ang lupit na ito. Inano ko na yung kamay, tinapik ko na. Gusto ba? Tinapik ko. Oh, ba't nahawakan mo yung titi ko? Oh, sorry. Oo, sorry.
Mamaya na lang, ito na lang ako.
Oh. Sorry, ano yung, paano mo ma-explain yun, sir? Paano mo ma-explain yung hinahawakan mo yung titi ko? Kanina pa.
Kaya nga.
Oh. Kanina pa? Bakit ako mag-ano? Gagawa akong gulo? Malilate na ako sa trabaho. Pero hinahawakan mo yung titi ko. Ano? Ano gusto mo? Okay lang? Okay lang na hawakan mo?
Sige, sige.
Sige, ano? Sige, ano?
Saan ka bababa, sir?
Dito ako bababa, sir eh.
Sama.
Ortigas ako eh. Pero paano gagawin ko dito? Okay lang? Hawakan yung titi ko?
Sama mo yan, sama. Sama ko.
<laughs> Pwede ba yung ganun? Inano ko na yung kamay niya, tinapik ko na yung kamay niya eh. Tapos, ano, okay lang eh, okay lang nung una eh, kaso paulit-ulit. Ang lupit mo naman, sir. Parang ako nakakagago. Hawakan mo yung titi ko, wala naman akong inaano. Pinalo ko na yung kamay mo, talagang hinahawakan mo pa rin. Malilate na ako sa trabaho eh. May meeting pa ako. Pero hindi ano, pwede yung ganyan. Hindi ubra. Paano gagawin dito, sir?
I-ano mo sa guard. Dali mo sa guard. Ireklamo, sabi mo, nangahawak.
Hindi pwede yung ganyan, sir. Papalagpasin ko lang. Ano yun? Dito, bumaba ka. Bumaba ka.
Bumaba ka, bumaba.
Bumaba ka dito, bumaba ka dito. Huwag kang tatakbo. Babanatan kita. Sasapakin kita. Ano mo? Ba't mo hinahawakan yung titi ko?
Ako lang ba yung
Oo. Oo, bakit? Eh, ayun na, nakita ko pa yung kamay mo ah. Nakita ko pa yung kamay mo ah. Nakita ko yung kamay mo ah. Oo, nakita ko yung kamay mo, bakit? Ah. Oo. Nakita ko yung kamay, guard! Nanghihipo to sa loob oh. Nakahawak ng titi to.
Tawagin ko lang yung pulis.
Ano, pwede ba yun, boss? Pwede ba yung ganun? Nakahawak ng titi, tapos di ano? Sana pala binidyo kita. Kung ganyan ginagawa mo, ba't ako manggugulo? Gagawa ko ng gulo? Oh. Ngayon, sorry. Sorry, sorry, nahawak ka ng titi. Ano yan?
Hindi sinadya.
Naku, di mo sinadya. Ano, pangatlong beses, pinalo ko na yung kamay mo nung una. Pangatlong beses, oh. Oh. Oh, ano? Di mo sinadya, nakahawak ka ng titi? Sige, dala mo yung mukha mo dito. Ano na? Sige.